Mapagpalang araw para sa ating lahat, mga ka-Livewire. And once again, welcome to Livewire T V.
Hello, uh, magandang buhay sa aking mga kaibigan at sa aking mga hater pero fans ko. Uh, ito ngayon eh i-feature ko ang Saint Benedict dahil sa aking uh, ayon sa aking masinsinang pagbabasa ng mga uh, konting kaalaman at ayon na rin sa aking mga kaibigan na tumutulong sa akin sa gamutan. Ang Saint Benedict pala, pag ay tama ang dasal, tama ang pakain ng dasal, ay sa marami siyang kakayahan. Unang-una, pangontra sa mga mangkukulam, gawa ng mga kulam, palipad hangin, tigalpo, uh, at kung ano-ano pa. Pangontra din sa mga mabagay rin sa mga bata na mahilig ma, ma, madaling mausog, bati, at uh, pag ang nasa tamang edad naman ang may suot ng ganito, isa pwede niyang hilingan ng natawag na inner peace at saka spiritual healing, kung ano man ang kanyang uh, dinaramdam o bigat ng damdamin. Maganda rin to na suot-suot. Ang ganda oh. Kinang na kinang ang Saint Benedict. Kitang-kita ang tao. Ganyan ang uh, Saint Benedict pag ang ibig sabihin niya na is buhay siya. Lalo't na aninag nyo ang letra. Magandang buhay na medalyon, mga ganyan yung makikinis. Kasi pag uh, nabuhay nyo, nabigyan ng tamang uh, dasal ang Saint Benedict, yung mga letra niya parang umaangat kahit yung uh, si Saint Benedict na figura na yan, isa umaangat. Pag hinawakan nyo sa hintuturo at hinlalaking daliri nyo at uh, kinikis-kis-kis-kis nyo, mararamdaman nyo sa balat nyo na kumakapit. Ibig sabihin nun, buhay.
Yung inyong medalyon. Ang dasal nito, maaari uh, every Friday, six P M Yun lang masasabi ko. At kung meron kayong orasyon ng Saint Benedict, is, uh, subukan nyo. At uh, isang dasal pa lang, malalaman nyo kagad na kaya nabuhay nyo dahil magaspang siya. Kung binili nyo sila ng uh, makinis, once na naorasyonan mo yan, o nadasalan mo yan ng tamang dasal niya, gumagaspang siya. Yan, gumagaspang siya. Protection yan sa... Maganda rin tong uh, proteksyon na para sa mga taong may masamang kalooban, lalo-lalo na sa labas ng iyong tahanan. For example, uh, sasakay ka ng jeep, bus, any form na transportation. Kung may taong may masamang tangka sa sinasakyan mong jeep or bus, hindi nila matuloy. Hindi nila alam, parang kinakabahan sila. Uh, ganon ang mangyayari. Parang may kinakatakutan na hindi nila malaman. Kaya sigurado ako bababa yon sa jeep or sa bus. Hindi matutuloy ang pang-hold up. Ganun lang. Oh, lahat naman tayo is uh, bago umalis ng bahay nagdarasal. Diba? Na proteksyonan tayo sa labas ng ating tahanan. Uh, ang ano lang doon is uh, kung napaing, narinig ka ba o napakinggan ba, lalo lalo na kung uh, nanggagaling lang sa bibig ang iyong dasal. Nagmamadali ka pa, lumalabas ng bahay habang naglalakad, palabas, pasakay ng sasakyan, saka lang nagdarasal, nagmamadali pa. Kumbaga sa ano, kung nakabisado mo lang ang dasal, hindi ganon. Kailangan nanggagaling sa puso't isip, hindi sa bibig pinadadaan ang orasyon o ang dasal na pangkaligtasan.
Nightmare sa mga bata, protection.
Ganyan din, maganda rin to sa mga bata na may tangan dahil uh, kahit sa hindi bata, uh, kahit sa kaedad, edad na, may, may edad na, matanda na, or uh, teenager or uh, nasa tamang edad. Isa tawag dito isa, wala kayong nightmare na masamang panaginip. Hindi kayo mananaginip ng masama.
Mother and child during childbirth protection.
At uh, ito nga pala, may magpapatunay niya na isa kong ginamot na meron ding ganyan na Saint, ganitong Saint Benedict. Alam mo ba na siya ay midwife pa noon. Ngayon alam ko ngayon siya ay doktor na. Ah, yung doktor o nagsa, inaayos na yung operating room para masisarya ng isang manganganak. Pinatulong siya. Sabi, pakiayos yung pasyente o yung manganganak. Tinatanong niya pa lang, bakit po, Dok? Sabay yung pagtanong niya noon eh, humawak pa lang siya sa laylayan ng ng pasyente na nakabuka kasi nga nahirapan manganak, eh, ayusin. Sabi, eh, isisaryan niyan kasi ano, naka, hindi nakaayos ang bata. Sabi niya, Dok, hindi na kailangan. Eh, ito na yung ulo, nakalabas na. Medyo nainis ang mga, yung doktor niya nila doon sa ospital. Anong ginawa mo? Bakit eh ganyan na? Eh, ewan ko, Dok, sinilip ko lang eh. Nakita ko na yung ulo ng bata. Kaya siya, isa lahat ng mga nanganak doon na dumaan sa kanyang kamay na puro mga nahihirapang manganak. Isa, pag uh, hawak niya pa lang, isa, nandyan na kagad ng bata, lumalabas na. Hindi na kailangan cesarean, hindi na kailangan ng ano, yung maglalakad-lakad pa para manganak. Hindi, pag siya nagsabi, higa ka dyan, titignan ko. Pagtingin, oh, ito na pala eh. Yung ulo ng bata nakalabas na. Kaya siya ay kinagigiliwan doon sa ospital na yon. At talaga nalabas ang bata. Maganda rin to siguro suot ng ano, hindi ko pa na-try kasi wala naman na wala namang akong naging pasyente na buntis dito na ganyan ang mga anak. Pero eh yun nga, hindi na nga nagpapaanak. What if pa kaya yung mga anak may suot ng Saint Benedict? Lalong-lalo na galing sa akin dahil siyempre meron akong sariling dasal dito na talaga namang isang bugahan lang, buhay agad. Yan o. Yan ang galing sa Saint Paul yan, binili. Uh, makinis yan. Pero ngayon, mag, magaspang na pag hinawakan mo, pag, pag ginano mo ng daliri, is kumakapit, kumakapit sa balat. Kaya malalaman mo na buhay yan.
May kapit.
Sa poison, counter the effect of poison.
Uh, ganun din, kung mayroon din yung ano, kung uh, pumunta ka sa isang lugar na may manlalason,
Lason. Lason.
ang epekto niyan, may suot ka, may lason ng iinumin mo, may kaka- kakainin mo. Dalawa lang yan. Pwedeng uh, dumulas sa iyong kamay kung yan ay soft drinks, matatapon, babasag.
Pag-ibalasa.
Or uh, pag inom pa lang iba lasa. Promise, naranasan ko na yan. Hindi mo kayang inumin, talagang idudura mo. Huwag kang manghinayang, bumili ka na lang sa uh, uli. Pero kung maiwasan naman, kung kayo nauhaw sa ibang lugar eh, maghanap na lang kayo ng mga convenience store para sure ball. Kayo ang magbubukas, huwag sa mga tinda-tindahan. Hindi ko naman sinisiraan lahat ng mga tindahan, pero kumbaga sana preventive lang naman. Di ba? Lalo't dayo tayo sa ibang lugar.
Mga evil spirits, lalayo nito.
Uh, yan. At saka itong uh, Saint Benedict, eh, lumalayo po ang mga mga evil spirit. Ngayon, kung uh, may tangan eh demonyo, eh <laughs> ewan ko lang. <laughs> Ah, joke lang naman. Siguro naman eh demonyong tao yun eh. <coughs> Hindi niya masusuot.
Hindi niya masusuot.
Ito, yung Saint Benedict ko na sarili kong orasyon. It sinubo ko sa gamutan. May hinuli akong mga mangkukulam. Mga. Eh, kung, uh, kung kayo ay friend ko sa aking F B, hindi ko na lang ipinapost kasi, kasi para sa akin hindi na worth it na pumatay ng daan sa isang araw. Pero eh, sinasabi ko lang yung sa nahuli kong mangkukulam, isa idinikit ko sa kanyang noo yan. Talagang uh, hindi lang siya makagalaw dahil eh, siya ay under control ko. Talagang namimilipit sa sakit, mainit, masakit sa ulo, hindi niya maintindihan. Kahit idikit ko sa tuhod, tuhod, kahit sa parte ng katawan, mainit, napapaso ang mangkukulam. Yan ay totoo. May video ko niyan, kaya lang ayoko lang uh, i-post. Pansarili lang, kung baga sana personal consumption. Kasi uh, yan, hindi na siguro kailangan na ganun. Basta ako, experience ko. Talagang ako mismo nakaka-experience. At ang iba ay ina-advise sa akin ng aking mga Mga kaibigan na kaibigan na tumutulong sa akin sa gamutan. Kaya, kaya ngayon, na-advise ko sa mga pumupunta rito sa akin, kung may Saint Benedict kayo, akin na, bubuhayin ko. Pero ngayon, eh, sa maganda, may mga tanga na kayo na ganito. At siyempre, eh, makakabili naman kayo kahit saan ito eh. Kahit sa Quiapo, meron, marami. Siyempre, eh, eh maarte si Livewire. Gusto niya maganda eh. Maganda ang pagkakadisenyo, hindi yung tanso, tanso. At saka, sinusubok ko rin kung paano malalaman kung nabuhay nga ang isang medalyon. Dalawa lang pamamaraan. Sunugin mo sa kandilang itim. Pag inagkauling, eh, hindi pa buhay yun. Kailangan na dasalan mo pa uli. Tapos sunog uli. Tapos kukunti na lang itim yan. Hanggang sa wala nang itim. Buhay na siya. Basta tama ang dasal. Ako, kahit na kandilang puti pa gamitin nyo, puti, green, pula, o uh, may iba pang kulay, yellow, orange, eh, tatablan yan ng ano, kung kung hindi nyo alam ang tamang orasyon yan. Yan ang maganda, orasyon, dasal, same same. Pra protection din pala ito sa ano ah, sa sa bagyo.
Bagyo. Yung mga kidlat.
Uh, naglalakad ka dyan sa saan saan. Eh pag uh, ikaw ay siniswerte, tatamaan ka ng kidlat, eh that is your lucky day. Pero kung may tangan ka ng Saint Benedict, very lucky day mo. Dahil hindi ka tatamaan, hindi ka uh, hindi iiwas ka or ang kidlat ang iiwas sa iyo.
Iiwas ka.
Basta yan ay ang, at ang ating tangan na Saint Benedict, nadadasalan niyo po ng tama, napapakain ng tama, isa gagana po yan. Eh ako pa naman, pag ako nagpagana, ayoko ng isang dasalan lang. Gusto ko magdamagan, gusto ko pag hinawakan ko, buhay na buhay.
Marami pa akong uh, ano, hindi ko lang maisip. Ito kasi eh, ano lang to, para mayroon akong mailagay sa aking YouTube. Uh, masasabi ko lang, eh, number one defense itong Saint Benedict. Marami siyang uh, kakayahan na ano. Ito na in order sa in order ng isa kong ate ang dalawa. Eh, pang ano ko lang sana yun eh, pang sarili. Kaya lang eh humiling sa akin. Kasi ito nag nag-i-stock na ako nito dahil pinag-stock ako. Ayan oh. At diyan nyo po malalaman kung buhay ang inyong ano, medalyon. Kita ang letter. Tsaka pag ginawa niya, magaspang yan. Yung pagkadating niyan dito, makinis yan. Ngayon, gumaspang na. At uh, kung kayo mayroon palang ano, ah, Saint Benedict na sinlaki ng plato, kung maaari, huwag niyong ilalagay sa labas ng pintuan bilang pangontra kuno sa mga maligno, which is mali. Nang-i-invite lang kayo ng away ng maligno o ng mga laman lupa. Kaya kung papansinin nyo, nagkakagulo kayo sa bahay, nag-aaway-away kayo. May, may sakit ang isa sa kasama nyo sa bahay. At ganun din, hindi siya nilalagay sa altar para gawing das, gawing dasalan. This is, uh, hindi po siya kasama sa ano ng mga santo. Si Saint Benedict po is tao po yan. Hindi, uh, pwede siya ilagay sa altar pag konsagra. Pero kung ilalagay mo siya dyan as a para dasalan, kasama sa mga santo is uh, hindi po ako hindi po ako ayon dun. Gaw, ilagay nyo na lang, isabit nyo sa wall nyo, kung saan man, sa may T V. Pero wag na wag nyo ilalagay sa pintuan na gawing uh, pamproteksyon, which is uh, kabaliktaran yun. Marami na rin akong uh, pasyenteng ganyan ang ginawa. Ang unang tanong ko, anong nangyari sa buhay nyo? Nagkakagulo kayo, magulo buhay nyo. Kasi nga, may mga bad spirit, bad evil. May mga karamdaman kayo. Kaya kayo nandito sa akin, papagamot kayo.
Huwag po ilalagay sa pintuan. Yan ang malaking pagkakamali po. Dahil po ay sa nag-i-invite kayo ng away ng mga hindi nakikita. Hindi po yan display. Or kahit di gawin yung display, dadasalan nyo po yan. Kasi magiging palamuti lang sa loob ng inyong tahanan yan pag hindi nyo dinadasalan ang mga sinlaki ng plato nyong Saint Benedict. Okay, ha, sana naman eh naunawaan nyo ang aking uh, munting eksplanasyon sa Saint Benedict. At uh, may pagmamalaki ko ang uh, sarili kong buhay na pagbuhay sa mga Saint Benedict sa kung ano yung mga binanggit ko, ganun karami ang bisa. Mas marami pa. Hindi ko lang maalala ang iba. Maraming salamat sa panonood. God bless us all.